So, ayan, maglalagay na tayo ng botton holes. Ayan. So, napakadali lang dahil meron siyang guide. Madali lang ilagay. Ayan. Malapit na, malapit na matapos ang isa. Ayan, napakadali lang. Then, ayan yung pinakaunahan na buttonhole ng uniform. Then, ito na yung pangalawa. Ayan, napakadali lang gawin. Ayan ang guide natin. So, gigitna lang yung pinaka-center ng botones, buttonhole para mai-guide. Then, ayan o. Napakadali lamang po maglagay ng buttonhole sa mga uniform. Ayan. Then, yun dito sa may belt. Lalagay tayo ng buttonhole sa may belt. Dalawa po yung buttonhole ng sa may belt. Yan, dalawa siya. Yan yun yung pinakataas. Yan, madali lamang po yung gawin. So, meron tayong special machine para sa buttonhole. So, ayan. Napakadali lang. Ayan, ito na yung panghuling butas para sa ating butones. That's it. Napakabilis.